Mahaba naman sa atin. Yung sa kabila natin, medyo mga maliit pa doon. Pero ito mga malalaki na. Yan. Lagyan natin ng pataba siguro to. Hindi pa ito napatabaan. Yan. Oh, malakas. Mabilis dumami. Doon sa dulo. Dito sa dulo sa ano masate. Ito yung ampalaya pa dito. Sana mayroon pa dito. Pero hindi na natin ano masate. Pinabayaan na lang natin yan. Ito yung ano masate, yung mga pagtapos ng bagyo, itinapon ko dito masate yung mga lupa. Yung mga hindi tumubo ng mga ano, buto. Ito tumubo masate. Ito yung talong. Talong masate. Talong. Wala pa na yung dahon. Siguro mga next, pwede na ito lagyan natin pataba masate. Mga 2 linggo na ito ngayon. 2 weeks na. Monday ngayon. Aw, Friday. Kahapon nagdalawang. Grabe mga sate. Nag-grass cut ako dito sa ano natin, sa bodega. Grabe yung ulan. Abot-abot ba? Minsan ulan, minsan di. Kaya hindi natin natapos masate yung ginagawa natin dito. Mga pangalawang araw ito masate. Pero hindi straight yung trabaho natin. Ano lang ba? Kung may oras lang. Ngayon medyo mo pahinga na ako masate kasi basa na tayo sa ulan. Mag-vlog na lang ko dito masate. Sandali lang. At saka magandang hapon masate sa mga kadiskarte dyan na palagi na subaybay sa aming YouTube channel. Thank you sa inyong walang sawang support. Update ko man dito masate yung ano natin dito, yung sa bodega bago tayo tutuluyan doon sa kabila nating ano, farm. Uy, good news yung ano natin masate ah. Yan. May kitin na masate. May chikiting. May chikitin na yung ano natin masate ah. Yan oh. Isa lang. Isa lang ito, oh. Isa lang. Isa lang, isa lang, isa lang. Ano. At least dalawa na po sila dito masate yung ano natin.
Ito yung ano natin. Kaya minsan na siya sumama doon kasi may ano, alaga na siyang ano. Kitin, kitin. Okay. Yan. Magandang hapon na sa ate. Kaninang umaga pa ko dito nag-grass cut. Medyo yung ulan masate. Medyo mga ilan-ilang oras lang ginagawa natin dito. Pero ang lapad na masate yung ginagawa natin dito masate. Oh. Yeah. Dito sa ano, sa harapan. Doon hindi mo na grass cut masate, medyo maano pa. Ito masate yung ginagawa ko dito. Yan. Itong area papunta doon, tapos na po yan masate. Kasi balak ko dito, cultivate natin masate. Taniman na naman natin to. Eh, kasi yung ampalaya doon, binabayaan ko na kay hindi na to masate mabagyo kasi yan. Na at least naka-harvest tayo mga apat yung harvest tapos ng bagyo. Pero masate, bayaan na natin. <laughs> Ito yung ginagawa ko kanina, oh. Ginagrass cut natin. Punta doon. Yan. At saka good news masate yung ano natin, oh. Yung pipino natin dito sa ano, sa bodega. Mahaba naman sa atin. Yung sa kabila natin, medyo mga maliit pa doon. Pero ito mga malalaki na. Yan. Lagyan natin ng pataba siguro to. Hindi pa ito napatabaan. Yan. Lapad-lapad yung mga dahon. Sa kabila, ganun din masate, oh. Umakyat na. Yung so far, yung talong natin masate, oh. Ay, hala. Nakuha to, ah. Sus, grabe yung laki, ah. Kunin natin to, panggulay lang. Panggulay, hindi nakuha ito, ah. Hindi ko lang ito na masate, pinabayaan ko lang ito. May kasama ito, wala. Hindi na tayo nakati doon sa merkado. Namulaklak pa ito masate. Ah, may mga maliliit. Ito, silalim. Namulaklak na po ito. Mga bulaklak. Ay, wala, hindi tayo na-sprayhan ng ano masate pang borer, oh. Yan. Ito, oh, mga ano to. Stem borer ito. Hindi lang natin na ano, na-sprayhan. Oo, ito din masate, oh. Mga borer ito. Ito. Grabe yung ano doon sa dulo. Yung pinya natin masate, oh. Tingnan natin yung ano.
Baka mahuli tayo ba? Layo pa. Laki din ah. Ito. Tingnan natin, nag-grass cut na po natin. Dito sa dulo kasi. Grabe, makapal masate yung ganitong ano ba. Ito yung problema ng damo dito sa ano natin. Tumubo dito, itong klaseng damo. Ito yung mahirap. Itong problema ng damo na ito. Kasi ano masate oh. Oh, tingnan masate. Hirap ito. Hirap puksain. Plano ko dito, grass cut. Pagtapos grass cut nito, oh, isprayhan natin ng ano, pangpatay ng damo ba. Bago natin cultivatein para talaga maano to. Ito yung surrender ako dito, ang klaseng damo. Oh, malakas. Mabilis dumami. Doon sa dulo. Dito sa dulo si ano masate. Ito yung ampalaya pa dito. Sana mayroon pa dito. Oh. Pero hindi na natin ano masate. Pinabayaan na lang natin yan. Siguro mga sunod na araw, isprayhan ito natin masate bago tayo mag ano, cultivate natin, isprayhan natin. Hindi na ano yung ano natin dito, ampalaya. Bayaan na lang to. May maharvest dito, harvestin na lang natin masate, panggulay-gulay ba? Ito rito sa ate oh. Oh. Gulay-gulay na lang to. Oh. Gulay. Dito oh, grabe yung kapal oh. Tingnan mo sa atin yung kapal nito. Oh. Ito yung problema ng klaseng damo. Ito mahirap. Inano ko talaga sa ilalim na umabot sa lupa para hindi siya gaano masating ano, matagal tumubo. Ito lang area oh. Ito lang area yung ano natin. Grass cutterin, dalawang street papunta doon sa harap. At saka dito. Ito na yung area. Ito na lang yung kulang natin. <laughs> Ito, maganda pa itong mga ano. Pwede pa rin ah. Isprihan to, pwede pa rin. Oh, mayroon pa rin tayong makuano dito na saan mapala kung isprihan natin to. No? Pwede pa kaya? Pwede pa kaya alagaan masate?
Oo, masayang na lang tayo sa ano, medisina ba? Oh. Mag-react ko si Mrs. Makita nito masabi sa vlog natin. Sabi ko, mayroon pang bunga pa dyan, hindi mo ninisprehan. Hindi ko inalagaan. Palagi lang tayo doon sa kabila. Inatupag, dito pinabayaan. Dito, tapos na grass cut na sa atin. Next week, Friday kasi ngayon, next week masate, umpisa na po natin ito pag-cultivate. Doon kasi sa kabila, gumagapang na sila. Ming Ming! Binabayaan na yung ano mo ah. Ming Ming Ming. Binabayaan lang yung ano mo ha, yung anak doon ah. Sumama ka. Okay na. Mga ilang linggo ngayon, ma-harvest na naman sa atin. Umpisa na nga siguro magbulaklak to. Next week matapos na mga sa atin pag ano, grass cut. Lagay ko muna dito. Panggamit lang na rin yan. Ito yung ano masate, yung mga pagtapos ng bagyo, itinapon ko dito masate yung mga lupa. Yung mga hindi tumubo ng mga ano, buto. Ito tumubo masate oh. Oh. May kamatis, may talong. Tumubo siya dito. Siguro paglaki ito, i-ano natin, i-transplant natin masate sa ano natin. Ilagay natin sa tray. Palakihin muna natin ito. Ang dami. Ang dami siya. Ito talong to. Talong. Ayan. Yung mga talong. Pasok tayo dito sa ano natin, masate, sa nursery natin. Pasok tayo. Hindi pa tayo nilagyan ito ng ano, pataba ha. Ito yung mga ano masate, yung natitira natin sa ano. Naka-recover na yung iba. Natitira natin sa tapos ng bagyo. Dalawang bagyo yun masate. At least naka-recover yung iba. Kasi ano natin, tinatransplant natin masate. Kaya yung iba naputol yung iba. Yung pwede pa, inano natin, i-transplant natin masate. Ito tingnan natin masate ha. Ito yung talong. Talong masate yun.
Talong. Lapad na yung dahon. Siguro mga next, mga isang linggo ngayon, baka pwede na ito. Meron din na itong kamatis. Na mix lang ito mga ate. May kamatis. Ito naman talong. May talong na mix natin. Ito talong, kamatis. Ito naman. Awan ko lang anong klase ito mga ate. Siling haba ba ito or ano? Atsal. Kasi nag-mix na ito mga ate. Malaman na lang natin yan. Kung ma-transplant natin doon sa ano, sa lupa na, malaman natin mga ate, bumunga na yan. Yan. At saka yung ano, ito yung bago nating mga pinupunla. Yan. Pwede na ito lagyan natin pataba mga ate. Mga 2 linggo na ito ngayon. 2 weeks na. Monday ngayon. Aw, Friday. Kahapon, nagdalawang linggo siya kahapon. Oh. Saka yung ano natin, yung mga talong natin. Yung mga talong ito yung sa atin. Ayan. Pareho din, mga dalawang linggo na ito. Ayan. Ito yung dalawa-dalawa dito mga sa atin. Hindi natin na transplant. Busy lang tayo dito. Tatlo nga dito yung iba. Oh. Tatlo oh. Ano, medyo dami yung sumibol. Dami yung sumibol na sa atin. Dalawa-dalawa. Dalawa-dalawa kasi yung iba. Ilang tray ito ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13. 13 na 3 mas ate. 13 na 3. Tapos tag turo 200. 200 yung butas. 2,000. 2,000 plus. 2,006. Pero sobra-sobra masyado eh, kasi may dalawa, may tag tatlo. Uy. Iba pa. At saka mayroon tayong pahabol dito na sa atin ng mga ano, ng mga sinisidling natin. Ito, mga pahabol dito. Ito naman, mga atsal ito, atsal. Yung iba hindi pa uy, hala ka. Patay. May tuluan ah. May tulo. Patay. Hala ka. Tuluan. Ano, transfer muna natin yung sa atin. Bagsak ka ng ano, tubig ah. Transfer yung ano, buto. Tapon.
Sayang. Lumabas na naman yung iba. Okay. Buti lang hindi na hulog sa ilalim. Dito lang sa tabi na masate yung buto. I-transfer na lang natin ito lagay. Mga ano to, mga atsal. Lagay natin sa ilalim. Hindi na doon sa ano, sa nilagyan niya. Transfer natin to. Dito banda. Ay, siguro ito. Ay. Ayan. Dito. Tulo kasi doon. Okay. Diyan ka. Medyo safe ka doon. Hindi ka safe doon. Dito safe ka. Yan. Tabi na lang natin ito masate. Yan. I-transfer natin yung isa.
Okay na. Okay na, maswerte. Dami nang lumabas dito ah. Ito naman yung ano, kamatis. Kamatis na maswerte. <laughs> Pambihira na itong kamatis na tayo. <laughs> Mahaba. Ano ba to? Mahaba siya. Ito yung mga dahon nila oh. Haba. Maliit pa yung iba. Haba, haba ng tubo niya. Okay. Diligan natin ito, maswerte. Wala palang laman yung ano natin, yung sprayer. Lamanan muna natin. Labas yung ano masate, yung iba. Lumabas sa lupa ba?
Okay mga sate, nabasa na natin. Susunod na araw mga sate, ano natin to. Ipang separate-separate na, oh. Pwede na to. May tag tatlong dahon. So, sunod na mga araw, baka tatlo na. Dito, mayroon na ito, tatlo na dito, oh. Tatlo na. Dito na. Oh, dalawa na. Dalawa. Transplant na natin iba. Okay, yung mga sate, yung ano kaganapan dito sa ano natin, sa bodega. Bye muna tayo mga sate sa inyong walang sawang support sa aming YouTube channel. Thank you so much for watching mga sate. Abang-abang naman mga sate dito sa ano natin, area natin dito. Na sana maano natin mga sate, matapos na yung ginagawa natin dito para mataniman din natin ito mga sate. Plano kasi dito, tanim natin yung mga ano, sitaw na lang siguro mga sate, sitaw na lang siguro lahat itanim natin. Hindi, mayroon kasi ano, mga ano doon, buto na hindi natanim. Tapos dito, pagitnaan ko lang itong mga pipino siguro, sitaw. Para sa doon dulo. So abangan nila mga sate kung anong magagawa natin dito. Thank you so much for watching mga sate. Bye bye. See you next vlog. Ayos na. Umpisa na.